Stella's P O V. Isang mahigpit na yakap mula sa kanila ang nagpapanatag sa akin. Mabuti naman at dumalaw ka, Stella. Masaya ang bungad nila sa akin. Kagad kong pinakilala ang mga kasama ko at nagbigay naman silang paggalang sa nakalakhan kong pamilya. Marami po kaming dala para sa mga bata, nakangiting sabi ni Carlos. Yun siguro yung kahon-kahon na nakita ko sa likuran namin. Maraming salamat sa inyo dahil nag-abala pa kayong pumunta dito. Nahihiyang sabi ni Mother Donna. Wala po yun, para din naman sa mga bata. Si Raven naman ang sumagot. Masarap sa pakiramdam ang makatulong sa kapwa, lalo na ako isa ka rin sa kanila noon na nangangailangan ng tulong. Maswerte ako dahil kay Lola at maswerte din ako dahil kahit may kahanginan ng mga kasama ko, marunong silang magpakumbaba para sa iba. Tinulungan namin silang maibaba ang mga laruan at supplies na dala namin. Kitang-kita ko sa mga mata nila ang labis na kaligayahan. Kaligayahan na hindi mapapalitan ng kahit ano pang kayamanan sa mundo. Pagkatapos namin maipasok lahat ng dala namin, pumasok na kami upang kumain. Nagpa-deliver kasi si Carlos ng pagkain, kaya mas tawang-tawa ang mga bata. Sobra pang pagkain na yon para sa aming lahat pero hindi siya nanghinayang gumastos. Pagkatapos namin kumain, lumabas muna ako para magpahangin. Namiss ko rin ang man-made river na nasa harapan ko. Dito kasi ako tumatambay kapag kailangan kong huminga. Kapag naiisip ko yung mga tanong kung bakit ako narito sa ampunan. Nasa ilalim ako ng malaking puno nang may marinig akong papalapit sa akin. Water? Alok ni Raven sa akin. May dala kasi siyang bottled water. Nakangiting kinuha ko yon. Salamat sa inyong dalawa. Sincere na sabi ko sa kanya. Wala yun. Nakita mo ba ang mga ngiti ng mga batang yon? Masarap sa pakiramdam. Wika niya. Lalo na siguro kung sa labi mo yon nagmumula, dagdag pa nito. Kinunutan ko siya ng noo. Alam mo, kung hindi ko asawa si Miguel, hindi pa rin kita sasagutin. Humaba ang nguso ng binata at parang di makapaniwala sa sinasabi ko. Bakit naman? Nasa akin na lahat ng katangian para magustuhan ng mga babae. Kaya naman maraming naghahabol sa akin eh. Wika niya na ikinatawa ko. Alam mo kung bakit? Masyadong masarap sa tenga ang mga biro mo, kaya marami kang napapaikot na babae. Natatawang sabi ko sa kanya.
Sasagot pa sana siya nang mapalingon kami kay Carlos na humahangos papunta sa aming dalawa. Baka sa mukha niya hindi maganda ang sasabihin niya. Bigla akong nakaramdam ng kaba. Raven, Stella, bakit? Seryosong tanong ni Raven. Ramdam niya rin siguro sa boses ni Carlos na may hindi magandang balita ito. Wala na si Cindy. Kasabay ng pagbagsak ng hawak kong bote ng tubig ang paglambot ng binti ko. Napahawak ako sa katawan ng puno. Napapikit ako. Hindi ko alam kung bakit ganito ang nararamdaman ko. Hindi ko naman siya kaano-ano pero ba't malaki ang epekto ng masamang balitang yon sa akin? Naging maagap silang daluhan ako na makatayo. Are you okay? Nag-aalalang tanong niya. Tango lang ang naging sagot ko. Kailangan na nating umalis. Seryosong saad ni Carlos. Ngayon ko lang sila nakitang sumeryosong mukha. Kahit hindi nila sabihin, alam ko apektado din sila sa pagkawala ni Cindy. Nagpaalam agad kaming umalis at babalik na lamang sa ibang araw. Tahimik lang kaming nakasakay sa helicopter. Narinig ko ang kausap ni Carlos si Sander. Di na rin ako nagtanong pa dahil wala akong lakas ng loob. Nang makalapag na kami sa mansyon ay nagpaalam na rin kaagad sila sa akin. Nagmadali silang umalis pagkatapos silang magbilin na magpahinga ako at huwag aalis ng bahay. Nanghihina akong umakyat sa kwarto at hindi ko alam kung anong gagawin ko. Gusto kong damayan si Miguel, gusto ko siyang makita, pero alam kong hindi yon makakabuti sa amin. Kinabukasan wala pa rin akong ganang bumangon. Hindi pa rin dumarating si Lola Karen. Ayoko namang tawagan siya dahil baka maabala ko siya. Kinuha ko ang phone at pinagmasdan ang numero ni Miguel. Hindi ko pa siya tinatawagan dahil naghihintay akong siya mismo ang makaisip na tawagan ako. Pero kahit isang beses, wala akong natanggap mula sa kanya. Gustuin ko man marinig ang boses niya at comfort siya, hindi ko alam kung kaya ko. Lumipas ang maghapon, hindi pa rin ako bumababa. Naligo lang ako at nagbihis. Tumikim lang ako ng konting pagkain na dala kanina sa kwarto ko pero wala talaga akong gana. Lumipas ang maghapon pero nakatulala pa rin ako habang nakaupo sa ibabaw ng kama. Nakailang balik na rin dito si Manang Meding para kamustahin ako at kumain pero hindi pa rin ako bumababa. Nalulungkot ako, nasasaktan, pero hindi ko matukoy ang dahilan. Hihiga na sana ako sa kama upang magpahinga nang bumukas ang pinto. Miguel? Kaagad akong bumaba ng kama at sinalubong siya ng yakap. Bumalik ka na, humihikbing sambit ko. Nag-angat ako ng tingin upang makita ang mukha niya. Malaki ang ibinagsak ng katawan niya, magulo din ang buhok niya at makapal ang tumutubong niyang balbas sa mukha. Nakita ko ang malamig at walang emosyon na mata niya. Iniwasan ko siya ng tingin.
Ayoko pa sana siyang bitawan pero nararamdaman kong ayaw niya sa ginawa kong pagsalubong sa kanya. Saka ko lang napansin ang brown na envelope sa kanan niyang kamay. Tuluyan ko nang nailayo ang katawan ko sa kanya. Pagod ka ba? Ipaghahanda kita ng pagkain. Nanginginig ang boses kong tanong sa kanya. Pinahid ko ang luha sa pisngi ko. Kinuha ko ang suit na bitbit niya. Let's talk. Napatigil ako nang magsalita siya. Seryoso pa rin ang tingin niya at malamig ang pakikitungo sa akin. Bakit? Kinakabahang tanong ko. Inabot niya sa akin ang isang brown envelope. Kinuha ko yon sa kamay niya. Open it, utos niya. Dahan-dahan kong kinuha ang papel sa loob. Bumungad agad sa akin isang tseke pero hindi ko yon pinansin. Sa halip napadako ang tingin ko sa kasunod na papel. Annulment? Ang malinaw kong nabasa. Yes, sign it and leave. Napamaang ang labi ko sa narinig mula sa kanya. Gusto niya nang ipawalang bisa ang kasal namin? Ikaw nang bahala kung magkanong halaga ang kailangan mo. Para mag-umpisang muli, ipapasikaso ko agad yung secretary ko para maipadala sa'yo. Pero wag ka nang babalik sa ampunan dahil sigurado makakahanap ulit ka ni Grandma. Dagdag pa niya. Nag-init ang sulok ng aking mga mata at di ko na napigilang umiyak sa harapan niya. Pero wala man lang akong nakitang pagbabago sa tingin niya sa akin. Akmang lalabas na siya ng kwarto nang pigilan ko ang braso niya. Bakit? Paos na tanong ko sa kanya. Patuloy pa rin ang pagtulo ng mga luha ko. Kahit kailan, hindi mo mapapalitan si Cindy. Umaasa akong pagbalik ko, pirmado mo ng papeles na yan at wala ka na dito. Mabilis niyang binawi ang braso niya na hawak ko at agad siyang lumabas ng pinto. Tuluyan na akong nalugmok sa sahig. Hinawakan ko ang aking puso dahil pakiramdam ko hindi ako makahinga. Bakit napakadali para sa kanya ang lahat? Tuluyan na akong nalugmok sa sahig. Hinawakan ko ang aking puso dahil pakiramdam ko hindi ako makahinga. Bakit kailangan niyang gawin to sa akin? Alam ko hindi ko kayang palitan si Cindy pero hindi ko naman hinihiling yon. Ang gusto ko lang manatili sa tabi niya, ang makasama siya. Nanlulumo akong tiningnan ang annulment paper na binigay niya. Gustuhin ko mang lukutin yon o punitin, hindi ko kaya. Sigurado ko nagdesisyon na siya para sa aming dalawa. Ilang oras kong tiningnan ang papeles. Natuyo na rin ang mga luha ko pero nandun pa rin yung sakit. At kung ito ang gusto ni Miguel, wala na akong magagawa pa. Dahan-dahan akong tumayo, kinuha ang ballpen sa cabinet. Muling lumanda sa mga luha ko na akala ko'y ubos na nang pirmahan ko ang annulment paper namin. Wala akong karapatan na humingi ng kahit anuman sa kanya dahil alam kong hindi naman nagkaroon ng puwang sa puso niya.
Pinunit ko ang tseke para malaman niyang wala akong gusto na kahit ano mula sa kanya. Nagpakasal ako sa kanya na walang inaasahang kapalit, kaya't dapat lang na umalis ako sa buhay niya na walang aasahan na kahit na ano. Mabilis kong inimpake ang mga gamit ko. Kung ano ang dinala ko pagpunta rito, yun din ang inayos ko sa malaking bag. Lahat ng binili ko ni Lola para sa akin ay iniwan ko. Kahit naman isang kusing wala akong dinala dahil hindi ko naman yon pinaghirapan. Nag-iwan ako ng sulat kay Lola Karen bilang pasasalamat at paghingi ng tawad. Mas doble ang nararamdaman kong sakit dahil napamahal na ako sa kanya. Pero alam ko itong tama kong gawin. Mabuti na lamang at malalim na ang gabi nang magpasya akong bumaba, bitbit ang mga gamit ko. Hindi pa rin maampat ang mga luha ko sa pagpatak. Pinagmasdan ko muna ang buong bahay bago ko binuksan ang pinto. Pagbukas ko ng pinto, bumagsak sa harapan ko si Miguel, kaya nagulat ako. Miguel, dahan-dahan lang kasi. Boses ng babae. Lumaki ang bukas ng pinto at nakita ko ang kasama niyang babae. Sino ka? Tanong ko sa babae. Ako. Just call me Chloe. Nakangising sabi niya. Hawak niya sa braso si Miguel na nakasubsob naman sa akin dahil sa kalasingan nito. Ikaw, sino ka? Tanong niya. Ako? Asawa niya. Wala sa loob na sagot ko sa kanya. Ay mabuti naman. Dalhin mo na siya sa kwarto niyo at baka sukahan pa ako. At ayoko rin makipagsabunutan sa'yo kaya sa'yo na siya. Bye-bye. Nakangising wika niya sa akin bago bitawan si Miguel. Balak ko pa sana siyang tawagin pero mabilis na siyang umalis. Miguel, hindi kita kaya. Ang bigat mo. Reklamo ko sa binata. Dahan-dahan akong humakbang paakyat sa kwarto namin. Hindi ko alam kung paano kami nakaakyat. Puro iling lang naririnig ko sa kanya. Nanghihina akong ibinagsak si Miguel sa kama. Napatukod ako dahil sa sobrang pagod. Pagkatapos tinanggal ko ang sapatos niya at niluwagan ang necktie niya. Magpahinga ka na. Huwag mong pababayaan ang sarili mo. Nangingilid ang mga luhang sambit ko sa asawa ko. Pinahid ko ang luha ko at bibitawan ko na sana ang kamay niya. Huwag mong pababayaan ang sarili mo. Nangilid ang mga luhang sambit ko sa asawa ko. Pinahid ko ang luha ko. Bibitawan ko na sana ang kamay niya, ngunit mahigpit niyang hinawakan ang kamay ko. Aalis na ako, gaya ng gusto mo. Hinila ko ulit ang kamay ko pero hindi niya pa rin binitawan. Miguel, huwag kang umalis. Mahal kita. Miguel's P O V.
Sunod-sunod na katok ang nagpagising sa akin. Dahan-dahan akong umupo sa headboard ng kama at sumandal. Napahilot ako sa aking sentido kasabay ng pagpintig sa sakit ng ulo ko. Nasa kama na ako. Napakunot ako ng noo dahil wala akong suot sa katawan kahit isa. Anong nangyari? Bakit ako naririto? Bakit ako walang damit? Pilit kong inalala ang mga nangyari kagabi pero lalo lang sumasakit ang ulo ko. Miguel! Miguel! Sigaw sa labas ng kwarto ko. Isang malakas na lagabog ang nagbukas ng pinto, kaya doon natuon ang atensyon ko. What happened? Gulat na sigaw ni Sander. Sigurado ako siya din ang may pakana kaya nabuksan ang pinto. Nasa likuran niya si Carlos at Raven na pinasadaan ako ng masamang tingin. Kaya pala hindi ka magising kahit anong tawag namin dahil sigurado inumaga ka na. Akala namin kung ano nang ginawa mo at sinabi ng manager sa resto bar ko na nagkagulo daw kagabi dahil sa'yo. Kasama mo pa si Chloe, singhal niya sa akin. What happened? Nasaan si Stella? Seryosong tanong ni Raven. Saka ko palang naalala ang naging pag-uusap namin kahapon. Pagkatapos ko siyang kausapin, umalis na agad ako at nagtuloy sa resto bar ni Sander. Sinamahan ako ni Chloe. Isa siya sa mga babae kong naging karamay nung sinaktan ako ni Cindy. Hindi ko alam. Walang emosyon na sagot ko. Kaagad na lumapit si Carlos sa akin at inambahan ako ng suntok sa mukha na ikinagulat ko. Napahawak ako sa labi ko. Why did you punch me? Sigaw ko sa kanya. Umigting ang panga niya na tumingin sa akin. Tell us, what happened to Isabella? Singhal niya ulit, kaya napangisi ako. Wala na akong pakialam sa babaeng yon. Hindi ko na siya asawa. Bale wala akong sagot na ikinatalim ng tingin nila sa akin. Bumaling ako sa tabi ng table, nakapatong doon ang annulment paper namin. Sigurado ko umalis na siya. Alam ko matagal niya nang gustong umalis sa bahay, kaya ko to binigay ang kalayaan na gusto niya. Ngunit napansin ko ang tseke, punit iyon. Kaagad nilapitan ni Raven ang lamesa at kinuha ang papel at naglaglagan sa sahig ang punit na tseke. Pagkatapos nilipat ang masamang tingin sa akin. Napakasama mo, sigaw ni Raven. Inambahan ako ng suntok pero agad napigil yon ni Sander, habang si Carlos napapasabunot sa kanyang buhok. You're getting worse than before, Miguel. Sa tingin mo ba matutuwa si Cindy kung makikita kang ganyan? Dinamay mo pa si Stella. Inutusan mo kaming bantayan siya at puntahan dito para sa'yo, pero anong ginawa mo? Pagkatapos mong papirmahan to kay Stella, nagdala ka ng babae sa kama ninyo? I can't believe you.
Galit na sigaw niya sa akin. Sobrang nalasing ako kagabi, kaya di ko na maalala kagabi kung anong nangyari pero naaaninag ko sa isip kung ano mang nangyari. Hindi ko sigurado pero baka ganun nga. Tapos ka na. Umalis na kayo at kung may pakialam kayo sa babaeng yon, hanapin niyo. Pero wag niyo siyang ipapakita sa akin, lalo na kay Lola. Walang ganang sabi ko sa kanila. Hindi ako makapaniwala na aalis ng ganun lang si Stella. Siguradong sinaktan mo siya. Kaya imbes tanggapin ang alok mong pera, pinunit niya yon. Bulag ka, Miguel. Akala namin maliliwanagan ka dahil sa pagkawala ni Cindy. Pero hanggang matapos ang libing ni Cindy, sinisisi mo pa rin ang sarili mo. At nagawa mo pang saktan ang babae naghihintay sa'yo kahit walang kasiguraduhan na babalik ka pa. Hindi ka Diyos, Miguel. Kung yun ang kapalaran ni Cindy, wala na tayong magagawa doon. You don't deserve Cindy. And you don't deserve Stella either. Napatingin ako sa nagngangalit na mata ni Raven habang sinasabi niya yon. Tapat siya sa lahat ng mga sinabi niya at nararamdaman ko yon sa bawat salitang pinapamukha niya sa akin. Hinihintay niya ako? Siguraduhin mo lang na pati si Stella hindi mo pagsisihan na pinakawalan mo, Miguel. Dahil kapag nahanap namin siya, hinding-hindi namin siya ibabalik sa'yo. Wika naman ni Carlos sabay talikod sa akin. Pinasadahan pa ako ng masamang tingin ni Raven bago sumunod kay Carlos. Intindihin mo na lang sila, pare. Kahit mataas ang antas natin sa lipunan, may puso pa rin tayo. Wala na si Cindy pero sigurado kong masaya siya dahil iniwan ka niya sa babaeng alam niyang makakabuti para sa'yo. Bitawan mo na siya. Lalo ka lang mahihirapan kung patuloy mo siyang iisipin. Wika ni Sander sabay labas sa pintuan ng kwarto ko. Napasinghap ako sa sinabi niya. Pagod na ako makipagtalo pa dahil hanggang ngayon, pinagluluksa ko pa rin ang pagkawala ni Cindy. At lalo ko lang masasaktan si Stella kung sakaling hayaan ko siyang manatili sa tabi ko, gayong walang oras na lumilipas na hindi ko naalala si Cindy at kung paano siya lumaban hanggang sa tuluyan siyang nanghina at nawala ng buhay sa mga bisig ko. Di ko namalayan ang pagpatak ng luha sa aking mata. Naalala ko ang walang buhay na mukha ni Cindy. Miguel, salamat dahil sa huling sandali, nakasama kita. Pakisabi kay Stella na salamat. Mahalin mo siya kagaya ng pagmamahal mo sa akin. Matatapos na rin ang paghihirap ko at malugod kong tatanggapin yon dahil alam ko kung saan ako tutungo. Nahihirapan niyang bilin sa akin. No, Cindy. Ang sabi mo lalaban ka, di ba? Sabi mo gagaling ka. Humihikbing sabi ko habang yakap ko siya. Mahal kita at may karapatan kang maging masaya. Panatag akong mamahalin mo rin si Stella, kagaya ng pagmamahal mo sa akin noon. Mahal din kita, sambit ko.
Sunod-sunod na naging pag-iling niya na parang hindi naniniwala sa sinasabi ko. Pakinggan mo ang tibok ng puso mo. Nasasalamin sa mga mata mo ang tunay mong nararamdaman. Hinihingal na sabi niya sa akin. Niyakap ko siya na mahigpit dahil sa luhang pumapatak sa kanyang pisngi. Di na rin mapigilan ang pag-iyak nila tita at tito na nakatunghay lang sa amin at pinipilit siyang lumaban. Akala namin magiging okay pa siya pagkatapos na ikatlo niyang operasyon, pero di na kinaya ng kanyang katawan at unti-unti na siyang nanghina. Naging makakalimutin na rin kaya minsan di niya ako kilala tuwing dumadalaw ako sa kanya. Araw-araw akong nasa tabi niya kaya lahat ng sakit at paghihirap niya, hinding-hindi ko binibitawan ang kamay niya. Cindy, mahal kita, sambit ko habang yakap ko pa rin siya. Pero naramdaman ko na lang ang paggalaw ng ulo niya sa balikat ko at nanginig na lamang ako nang tuluyang bumagsak ang kamay niya. Lalong lumakas ang iyak ng mga magulang niya. Mas niyakap ko siya na mahigpit at di ko na rin napigilan pang humagulhol hanggang sa tuluyan nang nag-flatline ang heartbeat niya. Iniwan ako ni Cindy, na babaeng naging bahagi ng buhay ko. Hanapin kaya ni Miguel si Stella at sinong nakasama niya ng buong gabi? At dito na po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Please like, share, subscribe for more updates. Maraming salamat po!